Hindi tuloy ang pagbubukas ng klase sa daan-daang paaralan ngayong Lunes. Karamihan po kasi sa mga paaralang ito ay nasa Central Luzon at Metro Manila base sa tala ng Department of Education o DepEd. Binibigyang kapangyarihan ng DepEd ang mga school principals na ipagpaliban ang pagbubukas ng klase kung hindi pa talaga sila handa. Nauna nang umapela ang Teachers Dignity Coalition sa DepEd na suspindihin muna ng isang linggo ang pagsisimula ng klase dahil nga sa kalamidad. Aabot naman sa 979 na eskwelahan sa buong bansa ang postponed ang school opening ngayong araw. Karamihan nga po naapektuhan sa pagbaha kamakailan. Nung kasagsagan nga ng pagbaha, halos pumantay na ang tubig sa ikalawang palapag ng mga gusali ng Betty Go Belmonte Elementary School sa Quezon City. Sa Masambong High School naman, nalubog ang mga gamit ng paaralan kaya problemado rin ng mga guro. Maging ang mga bag at school supplies na ipamimigay sana sa mga mag-aral, hindi rin nakaligtas. Dagdag perwisyo pang tila gabundok ng basurang naipon nang humupa naman ng tubig. Kaya puspusan ng flushing operations sa mga apektadong paaralan sa Quezon City gaya sa Osmeña or Sergio Osmeña Senior High School. Habang sa Valenzuela City, unti-unti na rin humuhupa ang baha. Pero nananatili pa rin sa ilang paaralan yung mga inilikas na residente. Sa Andres Fernando Elementary School sa Valenzuela pa rin, hindi pa nalilinis yung ilang silid-aralan. Nagkalat pa nga yung mga upuan, basa mga libro at sira-sira mga kagamitan na nalubog sa baha. Ayon sa pamunuan ng paaralan, ngayong araw pa raw magpapatuloy ang paglilinis ng mga guro. Habang aabot naman sa halos 500 ang mga bakwit sa San Andres Elementary School. Nagkakasakit na nga rin ang ilang bakwit gaya ng pagdudumi. Wala na nga silang malilipatan, nakadadagdag pa sa problema ng ilan yung school supplies ng mga batang bakwit. Binigyan ng hanggang ngayong araw ang mga bakwit na makauwi na sa kanilang mga bahay bilang paghahanda na nga rin sa pasukan. Pero ang ilan nangangamba naman na baka magtagal pa sila sa mga paaralan na ginawa ngang evacuation center. Sa Marikina naman, isa ang H. Bautista Elementary School sa mga evacuation centers ng mga nasalanta.